Kung magnenegosyo ka, huwag mong ipagkalat ang mga plano mo. Gawin mo. Kung maraming tao ang duda sa'yo, hindi naniniwala sa'yo, gumalaw ka ng tahimik. Hayaan mo lang kung anong iniisip nila. Huwag mong patulan, ngiti lang. Huwag mong ipagsabi na may plano ka. Gulatin mo na lang sila pag may nagawa ka na. Patunayan mo na kaya mo at hindi ka affected. Lalo na sa mga taong nakapaligid sa'yo at walang bilib sa'yo. Maging matalino ka sa mga pagpili ng taong kasama mo. Dahil ang iba dyan, hinihintay ang pagkakamali mo at pagbagsak mo. Yan ang mga taong inggit sa'yo. Real talk lang, mga ma'am, sir. Sa pagpasok ng negosyo, konkretong plano. Gawa, gawa, gawa at hindi ngawa.